Okay, magandang araw mga kapiagyo, no? So ito, isa na naman problema ni customer na bagong palit ng clutch lining, no? So halos hindi nagamit. So yan yung problema ni customer. Sabi ni customer, eh, binili niya sa online, no? So yun yung problema ni customer ngayon. Halos hindi niya nagamit dahil hindi ayaw humatak ng unit, no? So kahit bagong palit niya yung clutch lining, clutch set, eh hindi humahatak yung unit at walang kabatak-batak. So yun yung problema ni customer, no? So check natin. Okay, ito mga kapiagyo, no? So i-check natin kung bakit ayaw humatak ng unit, no? So bagong palit ang clutch set o isang buong set ng clutch lining, clutch hub, clutch plate, yun yung pinalit ni customer. Sabi niya ay binili niya sa online, no? So yun yung ating titingnan kung bakit ayaw humatak ng unit ni customer, no? So kung ano-ano nang ginawa niya pero ayaw talaga humatak yung unit. So i-check natin, bubuksan natin to para ma-check natin kung ano yung naging problema. Okay, ito mga kapiagyo, no? So advice ko lang o tips ko lang, kapag kayo bibili ng mga ganitong clutch lining, yung set na, eh siguraduhin nyo na legit yung seller na bibilihan nyo sa online, no? So malamang sa malamang na ang naikabit ni customer na lining dito eh yung aftermarket na mga clutch lining, no? So ganyan ang nagiging problema ng mga aftermarket na clutch lining, eh halos hindi mo talaga magamit dahil ayaw humatak yung unit, no? So check din natin mga kapiagyo, no? So napansin ko agad dun sa kanyang clutch arm, eh talagang tukod na agad, no? Nakatukod na, hindi pa nakalagay yung kanyang clutch cable, eh tukod na. So malamang sa malamang na local talaga ito nakakabit na clutch lining niya. So ayan mga kapiagyo, tinatanggal na natin at kakalasin natin yan mga kapiagyo para ma-check natin kung tama ang hinala natin na local yung kanyang nabiling clutch lining, no? So advice ko lang, kapag ka bibili kayo sa online, eh hanapin nyo yung mga legit seller dyan ng parts ng Piaggio 8, no? So dahil dito sa parts ng Piaggio, eh merong mga made in China na parts. So talagang hindi umuobra kapag ka ganun, hindi nyo halos magamit. Nakamura nga kayo pero habang ginagamit nyo yung unit nyo ay talagang magmumura kayo dahil hindi humahatak. So ayan mga kapiagyo, no? Okay, ito mga kapiagyo, no? So natanggal na natin. So confirm nga na local yung kanyang nabiling clutch lining, no? So ayan mga kapiagyo, no? So talaga namang hindi umubra yung kanyang clutch lining na nabili, no, sa aftermarket. So ayan mga kapiagyo, dito pa lang sa judder spring ay talagang napakanipis, no? At parang lata lang, no? So ayan, nalulupi natin, no? So nalulupi natin ng daliri. So talagang napakanipis. So yan yung problema. Tapos yung kanyang clutch lining na yung judder lining, ayan, putol agad. So <laughs> yan, halos hindi man lang nagamit, eh, naputol na. So ayan mga kapiagyo, no? So kaya aware lang tayo sa pagbili ng ating mga parts, lalo na sa loob ng makina, eh hanapin natin yung mga legit seller ng mga parts ng Piaggio, no? So ayan, katulad nito, nga modus si customer, local pala yung kanyang nabili, no? So ayan mga kapiagyo. So talaga namang local na local yung nakakabit, no? So bigyan ko kayo ng simpleng tips kung sakaling kayo nagtitipid at pwede namang gamitin. So gumamit kayo ng pang Bajaj RE na clutch lining at pwedeng pwede yan mga kapiagyo, no, pang Bajaj RE. So original siya pero saktong-sakto sila sa Piaggio 8, no. So ayan mga kapiagyo. So ayan mga kapiagyo, no, pang Bajaj RE na original ang ating ikakabit sa kanyang Piaggio 8, no. So dahil wala siyang clutch lining na na-order na yung in-order niya ay local. So tapos ibabalik natin itong kanyang original na judder spring, no. So pati yung mga clutch plate niya at yung clutch spring. Yan ang gagamitin natin, yung dati niyang original, no. Tapos kakabit natin clutch hub at clutch wheel ay yung pang Bajaj RE at pati clutch lining, no. So medyo mura-mura to kaysa dun sa original na pang Piaggio, no. So pwedeng pwede to at swak na swak. So ma-check natin mamaya yan pagtakbo, no. So marami na akong kinabitan ng mga ganitong lining na sa Piaggio 200 saka yung 230cc. Same lang yan mga ka-Piaggio, no. Pwedeng pwede natin gamitin yan. Kung nagtitipid kayo ay pwede kayong gumamit ng pang Bajaj RE na clutch hub, clutch wheel at clutch lining. So walang problema dyan mga kapiagyo, no. Wag na wag lang kayong gagamit ng mga aftermarket, yung mga local na parts, lalo lalo na dito sa loob ng makina. Naku po, ay talagang makakamura nga kayo, pero habang ginagamit nyo ang unit nyo, eh talagang magmumura kayo habang ginagamit. So ayan mga kapiagyo, simpleng idea ko lang yan para sa ating mga naka Piaggio 8, no. So mga, dahil alam natin medyo mahirap-hirap ang parts nito. So tungkol dito sa clutch lining eh talagang pwede naman yung ating pang Bajaj RE, no. So iisa ng manufacturer yan sa India, no, mga kapiagyo, yung kanilang clutch lining at yung kanilang clutch wheel, clutch hub. So ayan yung ating simpleng idea mga kapiagyo 8, no. So kapag ka bibili kayo ng parts sa online, eh siguraduhin nyo na legit seller yung mabibilihan nyo, no? So na-order nga pala ako niyan sa Shopee. Eh yung in-orderan ko eh KGC Auto Shop. Alam ko Cebu yun. Doon ako umorder ng mga original na parts nitong ating Piaggio 8. So kapag ka gumagawa ako ng Piaggio, medyo natatagalan nga dahil in-order ko pa sa Cebu yung kanilang parts, no. So kapag ka wala dito sa malapit, eh talaga napipilitan ako umorder sa Alam ko Cebu yun, sa online Shopee, no? KGC Auto Parts, doon ako umu-order ng parts ng Piaggio Ape, no? Talagang legit seller sila at mga original ang kanilang parts. So ayan mga kapiagyo yung ating simpleng idea, no? Okay yan mga kapiagyo, no? So tapos na natin install at ikakabit na lang natin, no? Buti na lang madali-daling palitan ng clutch lining tong ganito mga Piaggio, no? So ayan mga kapiagyo. Tapos mamaya eh, ipapatesting natin kay customer kung okay ba ang hatak, no? So ayan yung ating simpleng idea, simpleng tips mga kapiagyo Ape. Okay yan mga kapiagyo, no? So install na natin, tapos mamaya ipapatesting na natin kay customer kung masasatisfied ba siya doon sa hatak kapag ka Bajaj RE clutch lining at clutch hub, clutch wheel ang gamit, no? So ayan mga kapiagyo Piaggio Ape, no?
Saan? O, patras.
Okay, ayan mga kapiagyo Ape, no? So yan yung ating mga simpleng tips, simpleng idea tungkol sa ating clutch lining. Kapag ka bibili kayo, eh, hanapin nyo yung mga legit seller, no? So KGC Auto Parts sa Shopee meron yan mga kapiagyo.